Rich sa vitamin A. Tama ko, di ba? Pampalinaw ng mata yun, di ba? O, di ba? O, tama. Tsaka, maano rin sa vitamin C and, pass, pass, pass. <laughs>
<laughs> Isda, piprituhin yung isda.
Oo. Oo.
Ise-set aside, tas gagawa kayo ng kung anong may sabaw.
Lutong Bisaya.
Ilalagay niyo yung isda na pinirito dun sa sabaw. Ayoko nun. Parang weird.
Eh, tanungin mo yung isda kung gusto rin niya. Kung pwede siya din may choice.
<laughs>
Hindi ka. Ayan, welcome back to our channel. Welcome back, welcome back, welcome back.
Hi! Kaso energy.
<laughs> Wala pang kape to, ha? Wala pang kape.
Wala pa ba yun?
Oo, kasi nga, ito na nga, as I promised.
<laughs> Promise.
Oo, na lahat ng mga niluto natin na most requested talaga dun sa kabilang channel natin. Lutuin natin ulit dito para naman dun sa ating mga legit na followers, wherever we go, whatever we do, wow! Eh talagang nandiyan sila to support us. So now, ito po yung isa sa mga most requested na niluto ko doon. Ito yung squash maruya. Wow, di ba? Yan, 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 yan. Kasi nga, ang mga bata is parang minsan ang hirap pakainin ng gulay, di ba? Ang hirap nila pakainin.
Mm.
So, gawin natin yung taste na gusto nila.
Ma
Kumbaga, kumakain nga sila ng chicken nugget, di ba?
mm.
And itong pakain natin, gulay. Ito po ang ating mga sangkap ng bonggang-bongga. Siyempre, ang ating kalabasa.
Kalabasa.
Rich sa vitamin A. Tama ko, di ba? Pampalinaw ng mata yun, di ba? O, di ba? O, tama. Tsaka, maano rin sa vitamin C and, pass, pass, pass.
<laughs>
<laughs> Tapos, may konti tayong asin, konti, para itimpla, i-balance dun sa ating sugar.
Mhm.
And, evaporated milk, all-purpose flour, cornstarch, and egg. Yan. So, pag-uusapan natin yung mga hirap pakainin ng gulay.
Ano ba yun?
In all fairness naman sa'yo, anak, hindi naman ako masyadong nahirapan. Now, ano ba yung hanggang ngayon talagang ayoko niya, gulay niya?
Okra.
Bakit?
Ayoko yung slimy, anything slimy na feeling. Pati yung ano yun, yung alugbati.
Ay, sus Maria, ang sarap nun!
Ayoko nun. Kailangan talaga yung gaganon.
Oo!
Oh, weird. <chuckles>
Pero, balik, kabaliktaran talaga kay Malia.
Oo nga eh. Si Malia walang problema sa kanya yung mga ganyan, no?
Oo, si Malia naman, ano, gusto yung mga slimy. Dati yata siyang suso sa past life.
Past life niya.
Hindi naman nung bata ka, nung maliit ka, hindi naman talaga ako kasi nagpalaki sa'yo, si Lola.
<laughs> Mm.
Laking Lola po ko talaga si Maymay. So, sorry anak, kasi,
<chuckles>
Hindi kita natutukan. Hindi kita natutukan sa pagkain kasi kailangan ko mag-work bilang single mom, no?
Oo. Mm.
Unlike si Malia kasi, natutukan ko talaga, di ba? Na nasa bahay ako, ganon.
Hmm. Yes.
Bilang may mga pambili na ako ng mga sahog. <laughs> Panahon kasi wala.
Oo.
Kung ano lang nandyan.
Tsaka kasi may mga help na tayo dito sa bahay.
Oo. Oo.
Before kasi, wala, kami-kami lang nila lola, mga tito ko, ganyan.
Oo.
So, oo, so ang nagluluto lang talaga yung lola ko.
True. Oo.
Yan, eto pwede na yan.
True na. Dadagdagan muna natin yung ating kalabasa. Yan. Tatapos na. Pero sa'yo parang ang gagas, nagbabanas ng maong ha?
Ah!
Parang kang naglalaba dyan ha?
Ang hirap nito gamitin ha, in fairness, yung pabilog.
Dapat dilaw, ba't parang namula?
<laughs> Dilaw, tas nag-orange, tas naging pula.
Sugat.
Na, ayan guys, oh.
Ngayon, ang dami na yan.
Kita nyo ba yan?
So ngayon, ladies and gentlemen, oh wow, paano?
Ang dami.
I-mix-mix na natin yan with the, asan na yung mga ano ko, panghalo?
Tansya-tansya na lang.
Tansya-tansya lang. Ano mo naman. O, tapos meron tayong milk. Pwedeng fresh milk, pwedeng evap.
Evap.
Mix-mix lang natin. O, pagka ganyan, mararamdaman mo, di ba? Uy, kulang pa ng keme. O, dadagdagan mo na lang.
Mm.
Di ba? Mararamdaman mo naman yan. Sabi nga ni Tita Ana Valderrama, kita ko naman, di ba? Nakita mo naman, di ba? Hindi na kailangan pag-usapan pa. Kita mo naman, di ba?
<laughs>
O, tapos, lagyan natin ng egg. Egg. Kita mo naman, di ba?
Feeling ko kulang pa yung flour.
Kulang pa yung flour, di ba? Tsaka yung milk.
Mm.
Tama. Op, konti, konti pa, konti pa. Op, yan. Kasi may ano pa sa gilid-gilid. Ayan.
Mm. Hindi ako na.
Dali lang po.
Ah, sige.
Ayan. Mga 2 tablespoon. Ayan. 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 Tapos, konting pinch of salt para lang mabalance. Para mabalance lang. Op! Okay na yan.
<chuckles> Eto, haluin mo yung side na to, ma.
Itong pang, masarap siyang pang merienda, masarap din siyang baon sa school.
Kasi may asin siyang buo. Oh.
Unti-untiin nyo sila, gawan nyo na sila ng fried okra. Gawin siya parang okra chips. Tuturo ko din po sa inyo yan sa mga susunod na vlog natin, yung mga okra chips naman yan.
Mm.
Kangkong chips, mga ganon. Pag medyo hirap pa kainin ng gulay, mga bagets, sila ay ating lilinlangin. Okay.
<laughs>
Yan, yan, yan. Mix na mix na ba, anak?
Mm.
Okay na ba? Mix na mix na. Lagyan na tayo ng oil.
Gagawa na tayo ng ating, magprito na pala tayo.
<chuckles>
Ano, may mapanood tayong video sa ano, yung kung ano nang ginagawa siya niluluto niya.
Ano yun?
Yung gagadgarin niya. Yung ang dami-dami pinagdadaanan ng pagkain.
Ah, oo. Oo, yung ano, yung tubig isasala pa niyang gano'n.
Oo.
<chuckles>
Tapos ending, iano rin pala niya. Parang, basta ang gulo-gulo niya.
Oo.
Pwedeng ano siya, no, manipis. Mas masarap kasi pag medyo manipis kasi mas mabilis siyang palutungin. Or pwede niyo naman siyang bilog-bilog na maliliit. Parang yung small bite, ano, ganon.
Parang nuggets talaga, oo.
Oo, parang very chichirya talaga yung dating.
Mm.
Pero pwedeng ulamin yan.
Pwede mo siyang gawing savory, I think. Kung ayaw mo ng parang, merienda type na lasa, 'di gawin mo siyang savory.
Pwede. Lagyan mo ng ano,
Hipon.
samahan mo ng chicken meat.
Hmm.
Ito ay merienda version.
Pwede nang baliktarin yung isa, oh.
Pwede naman, ay! Ay!
Ah! Dali! Ah!
Ay! Yan. So, yan, pwede na natin.
Katabi ko lang pala yung spatula.
Kasi di ba katabi mo lang, kung makapagpanik ka naman, pwede namang ikaw na lang yung umano eh. Teka lang, teka, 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 teka.
Kaya mo yan?
Ayan, yan, yan.
<chuckles>
Yan, yan. Oh, la, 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 la. Oh, di ba?
<chuckles>
Yan. Pag mga golden, golden brown na, pwede nating balik.
Flip it.
Yan. Yan, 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 yan.
<chuckles>
Tapos, tawag natin yung mga bagets, patitikman natin sa kanila ito. Masarap to medyo mainit-init ng konti. Tapos, mas malutong, mas bongga. Ganon.
Hmm.
Ikaw ba, anak? Anong tawag dito? Ano yung pagkakain na, di ba?
Alin?
Niluluto ni mama, ano kaya niluluto ni lola, di ba?
<laughs>
Minsan may ganon eh. Wala kang idea kung ano yung niluluto, di ba?
Hmm.
Kung ano na lang yung budget. Meron ba yung time na, ay, yan na naman.
Ano ba?
<laughs> Oo.
Kasi ano, eh, si lola mahilig yun sa yung pareho kayo ni lola, eh, mahilig kayo sa pagkain may sabaw, yung isda, pinritong isda na may sabaw. Alam mo yun?
Pinritong may sabaw. Ang gulo, no?
Oo, hindi yung isda na yung isda piprituhin yung isda, ise-set aside tas gagawa kayo ng kung anong may sabaw.
Lutong Bisaya kasi. Oo. Oo. Lutong Bisaya.
Is ilalagay niya yung isda na pinirito dun sa sabaw. Ayoko nun, parang weird. <chuckles> 'Pag pinaghiwalay mo pritong isda, kakainin ko yun tsaka yung sabaw. Pero 'pag pinag-combine mo sila, ayoko na.
Oh.
Ayoko yung gano'n.
E tanungin mo yung isda kung gusto rin niya. Yung pwede siya din may choice, hindi ikaw lang.
<laughs>
So, ito na. Yung unang meet-meet namin ni Chocolate was, nag-ano siya, nakaset siya sa isang comedy bar niya sa Marcos Highway. So, eto na ang bakla.
Hmm.
Siya bilang as Chocolate na siya, di ba?
Oo.
Naririnig na yung pangalan niya.
Diba? So, ako talagang, I'm a fan. So, nanood ako nung set niya, kasama niya nung si Jinky Oda.
Mm.
Tapos, adi, ang galing, tuwang-tuwa ako sa kanya talaga. Sobrang tawang-tawa talaga ako sa kanya. Tapos, nung after nung set niya, after nung ano niya, bumaba na siya sa stage. Chucky, ano, pwedeng pa-picture?
Hinabol mo, oo.
Hinabol ko. Dinedma ako.
Inisnab ka.
Miss na ba ko? Gusto dire-diretso lang, parang, posible hindi ako narinig kasi ito lang talaga, oh. Makalipas ang ilang taon, pak, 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 pak.
Artista ka na.
Oo. Hindi pa, hindi pa.
Ay, hindi pa. <chuckles> Hindi pa rin.
Nagko-comedy bar pa lang ako. Nasa ano na ako, nasa music box.
Music box.
Yan. Nagko-comedy bar na ako sa music box. Doon sa music box, dumadalaw-dalaw yan si Chucky.
Hmm.
Sumisilip-silip. Tapos nakikita lang niya ako doon as babaeng bakla ang tawag niya sa akin.
Ah.
Tapos naghaharutan kami doon sa labas ng music box. Kunyari, nag-aaway kami. Ganyan. Now, as artista na ako, sa Victim Undercover, yan, co-host siya ni Amir.
Hmm.
Naku, nakakalokang bakla. Natatanda mo ba, Marieta, kung ano yung saan ka unang natawa sa akin, yung meet natin, at saka ako, sasabihin ko sa'yo kung saan ako unang natawa sa'yo, ganyan. Sige nga, ganyan, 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 sabi ko. Tsaka yung unang meeting daw namin, sabi ko, una kitang napanood sa ano nga, sa Comedy Bar sa Marcos Highway. Sabi ko, inistab mo ako?
<laughs>
Papapicture ako? Kala mo bango-bango mo?
<laughs>
Kala mo ang kinis-kinis mo, arte-arte mo chocolate, ayaw mo magpapicture sa akin, dinedma mo ako?
<laughs> Akala mo kinis-kinis mo.
Arte mo? Tapos sabi niya, tapos tinanong ko siya, sabi ko, ikaw naman, saan ka naman unang natawa sa akin, nung una mo ako nakita?
<chuckles>
Sabi niya, nanonood daw siya ng Wowowee.
Ah. Hmm.
Hindi pa ako regular host ng Wowowee noon.
Hmm.
Nag-guest lang ako sa Wowowee. Tapos, nanalo ako ng kitchen showcase. Tuwang-tuwa ako, sabi sa akin ni Kuya Will, oh, anong gusto mo sabihin, Pokwang?
Ah.
Oh, Kuya Will, maraming maraming salamat po, nanalo ako ng kitchen showcase. Ang problema ko na lang po kitchen, wala kaming kitchen.
<laughs>
Ganyan. Tawang-tawa si Chocolate sa akin doon. Sabi niya, kapal ang mukha mo, tinanggap-tanggap mo yung kitchen showcase, wala ka naman palang kitchen.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Nakakamiss din si Bakla, di ba?
Hmm. Ay, ano yun?
<laughs> Hoy, ano ka ba?
Kumislap yung ilaw.
Ang aga naman yata ng ano natin, ng Halloween.
Charot.
Again, pwede niyo po itong haluan ng carrots. Yan, pwedeng haluan ng carrots o pwedeng yan lang. Pwede rin po siyang haluan ng malunggay.
Ako gusto ko yung pag okay yung ulam, yung suka na maanghang.
Oo.
Or kung hindi yon yung sweet and ano? Sweet and chili dip.
Sweet and chili keme.
Oo, yun. Malia!
Ayan. Tapos sprinkle natin ng konting-konti pa. Ayan. Sugar. Yun.
Mm.
Konti. Ayan.
Anong tawag mo dyan?
Eh, di kalabasa maruya. <laughs>
<laughs>
Yan. Right. Malia and Asia again. Again, again, again. Na, wow, naku, wow, kutuwa na ng mga damit niyo, ha? Hindi ka <laughs>
<laughs>
Oh, you have to try it.
Napaghalataan tuloy.
It's so good. It's, ano, what is this? Oh, di ba?
Booking tuloy.
Uy, so crunchy, ha? So crunchy. Yeah. Hindi naman masyadong mainit yan.
Aray ko, init.
What? Yum? Ang init. Ang init. Sorry, sorry.
Uy, naman napaso!
Tubig! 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 Napaso, sorry. But ito naman batang to, parang hindi siya papaso.
Ah, water.
Wala lang. Oh.
Kuha kang water.
It's hot? Oh, no, but very good. Pero napaso sila.
Tikim na ako.
Try.
Gusto ko yung ano, crispy.
Yum?
Ah, oo.
Sarap na?
Maruya nga talaga, no?
Yung lasa.
Wow! Yum? Oh, tako, oo. Oh, di ba? Oh, ang lutong, it's so crunchy, right? Oh. Oh, nga. <laughs>
<laughs>
Sarap! Di ba? Malia! Again, susunod mga gagawin naman natin ay gawa tayo ng okra chips. Para matry din nila yung okra chips. Alright? Okay. Wala. So hot. Yeah. Thank you so much. Pakiabangan po ninyo yung mga next recipe natin ng mga gulay. Ang tawag natin sa episode ng mga yan ay tatawagin natin panlilinlang sa kabataan. <laughs>
Please like and subscribe to our YouTube channel for more videos.
Thank you!
Bye!